Magandang araw po. Ang Secrets of the Millionaire Mind ay isang self-help na aklat na isinulat ni T. Harv Eker, na naglalayong tulungan ang mga individual na baguhin ang kanilang pag-iisip upang makamit ang tagumpay sa pananalapi. Tinutuklasan ng aklat ang mga pangunahing pagkakaiba sa pagitan ng mindset ng mayayaman at ng mindset ng mahihirap o sa pamamagitan ng pagpapatibay ng mga saloobin at paniniwala ng mga milyonaryo. Naninindigan si Eker na sinuman ay maaaring magkaroon ng kasaganaan sa pananalapi at mamuhay ng isang kasiyasyang buhay. Nagsisimula ang aklat sa pamamagitan ng pagpapakilala sa konsepto ng millionaire mind at ang papel na ginagampanan nito sa paghubog ng ating mga resulta sa pananalapi. Binibigyang diin ni Eker na ang ating mga iniisip at paniniwala tungkol sa pera ay ang pundasyon ng ating tagumpay o kabiguan sa pananalapi. Iminungkahi niya na sa pamamagitan ng pagpapatibay ng tamang pag-iisip, sinuman ay maaaring maging isang milyonaryo. Narito ang mga pangunahing puntos mula sa aklat na Secrets of the Millionaire Mind. Identify and Challenge Your Money Blueprint. Ang unang hakbang sa pagbabago ng iyong sitwasyon sa pananalapi ay upang maunawaan at hamunin ang blueprint ng pera na minana mo mula sa iyong pamilya at pagpapalaki. Ipinaliwanag ni Eker na ang ating mga iniisip, damdamin, at pag-uugali sa pera ay higit na naiimpluwensyahan ng mga unang karanasang ito. Sa pamamagitan ng pagkilala at pagtatanong sa ating mga nililimitahan na paniniwala, maaari nating simulan ang pagreprogram ng ating mindset para sa kayamanan. Think in abundance. Ang mga milyonaryo ay tumatakbo mula sa isang mindset ng kasaganaan sa halip na kakulangan. Naniniwala sila na laging may sapat na kayamanan at pagkakataong maglibot. Iminumungkahi ni Eker na sa pamamagitan ng paglilipat ng ating pagtuon mula sa kakulangan patungo sa kasaganaan, maaari tayong makaakit ng mas maraming kayamanan sa ating buhay. Take responsibility for your financial situation. Binibigyang diin ni Eker ang kahalagahan ng buong pananagutan para sa ating mga kalagayang pinansyal. Ipinapangatuwiran niya na ang pagsisi sa iba o panlabas na mga pangyayari para sa ating kakulangan ng kayamanan ay nagpapanatili lamang sa atin na natigil. Sa pamamagitan ng pagtanggap ng responsibilidad, nagkakaroon tayo ng kapangyarihang baguhin ang ating sitwasyon sa pananalapi. Master the Inner Game of Wealth. Itinatampok ng aklat ang kahalagahan ng pagmaster ng ating mga iniisip, damdamin, at saloobin sa pera. Hinihikayat ni Eker ang mga mambabasa na bumuo ng kamalayan sa sarili at hamunin ang kanilang mga negatibong paniniwala tungkol sa kayamanan. Sa pamamagitan ng paglinang ng mga positibong pag-iisip at pag-ampon ng mga gawi ng milyonaryo, maaari nating bigyang daan ang tagumpay sa pananalapi. Set clear financial goals. Idiniin ni Eker ang kahalagahan ng pagtatakda ng malinaw at tiyak na mga layunin sa pananalapi.
Ipinaliwanag niya na kung walang target, mahirap na manatiling nakatuon at motivated. Sa pamamagitan ng pagtukoy sa ating mga layunin sa pananalapi, gumagawa tayo ng isang roadmap upang gabayan ang ating mga aksyon at sukatin ang ating pag-unlad. Practice the power of gratitude. Ang pagpapahayag ng pasasalamat sa kung ano ang mayroon tayo ay isang pundasyong kasanayan para sa pag-akit ng higit na kasaganaan. Pinapayuhan ni Eker ang mga mambabasa na patuloy na kilalanin at pahalagahan ang kanilang kasalukuyang sitwasyon sa pananalapi, anuman ang estado nito. Ang paglinang ng pag-iisip ng pasasalamat ay nagbubukas sa atin sa pagtanggap ng higit pang mga pagpapala. Surround yourself with successful individuals. Itinatampok ng aklat ang kahalagahan ng pagpapaligid sa ating sarili ng mga taong katulad ng pag-iisip na nakamit ang tagumpay sa pananalapi. Sa pamamagitan ng pakikisalamuha sa mayayaman at positibong mga tao, matututo tayo mula sa kanilang pag-iisip at pag-ugali, at makakuha ng mahahalagang insight sa pagbuo ng kayamanan. Create multiple sources of income. Binibigyang diin ni Eker ang pangangailangang pag-diversify at lumikha ng multiple streams of income. Pinapayuhan niya ang mga mambabasa na mag-isip ng higit pa sa isang solong sweldo at tuklasin ang iba't ibang mga paraan para sa pagbuo ng kayamanan. Sa pamamagitan ng pagpapalawak ng ating mga pinagkukunan ng kita, madaragdagan natin ang ating financial security. Take consistent action. Ang pagkilos ay isang pangunahing sangkap sa pagkamit ng tagumpay sa pananalapi. Hinihikayat ng Eker ang mga mambabasa na magsagawa ng pare-pareho at may layuning pagkilos patungo sa kanilang mga financial goals. Ipinaliwanag niya na ang sustained effort at isang pagpayag na magpatuloy sa mga hamon ay mahalaga sa pagbuo ng kayamanan. Continuously invest in self-education. Binigyang diin ni Eker ang kahalagahan ng tuloy-tuloy na self-education at personal na pag-unlad. Naniniwala siya na ang pamumuhunan sa sarili ay ang pinakamahusay na pamumuhunan na magagawa ng isang tao. Sa pamamagitan ng regular na pagpapalawak ng ating kaalaman at kakayahan, maaari tayong umangkop sa nagbabagong mga pangyayari at manatiling nangunguna sa paghahangad ng tagumpay sa pananalapi. Ang Secrets of the Millionaire Mind ay nag-aalok ng mga praktikal na insight at diskarte para sa pagbabago ng sitwasyon sa pananalapi ng isang tao. Tinutugunan nito hindi lamang ang mga aspeto ng pananalapi ng akumulasyon ng kayamanan, kundi pati na rin ang pinagbabatayan ng pag-iisip at mga paniniwala na nakakaapekto sa ating tagumpay sa pananalapi. Sa pamamagitan ng pag-adapt ng millionaire mindset at pagpapatupad ng mga inirerekomendang estratehiya, ang libro ay nagmumungkahi na sinuman ay maaaring linangin ang kasaganaan sa pananalapi at mamuhay ng isang kasiyasyang buhay. Maraming salamat po. Please subscribe po sa ating channel.